Nakumpiska ang nasa animnapu't limang imported right-hand drive vehicles sa isinagawang raid sa isang tindahan ng sasakyan sa Barangay San Isidro, Talisay City, Cebu ngayong araw ng Lunes, Hunyo nine, dalawampu twenty-five. Ito ay resulta sa isang joint operation ng Land Transportation Office, National Bureau of Investigation, Bureau of Customs at ng Philippine National Police. Sa panayam kang L T O Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza the Second na isinaysay nito na nagbatay ang kanilang operasyon base sa instruksyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa agresibong paghuli ng mga iligal na sasakyan sa bansa. Ang operasyon ay sinuportahan ng mga ahente ng N B I sa pangunguna na rin ni Special Envoy on Transnational Crime Marcos Lacanilao na base sa kanilang intelligence report na nakuha ang iligal na gawain ng nasabing auto shop sa tulong na rin ng Central Visayas Regional Office ng L T O. Dagdag ni Mendoza na dahil sa presensya na din ni Ambassador Lacanilao, nahalughog ang iligal na gawain katulad na lang ng foreign importation, assembly at mismong pagbebenta ng mga nasabing sasakyan. Sa nasabing operasyon, nahuli ng mga otoridad ang isang babaeng Peruvian national matapos itong napag-alamang operator ng auto shop. Matatandaang naunang nagsagawa ng raid ang L T O sa Quezon City at Davao sa nakalipas na buwan sa kaparehong modus na pagbebenta ng mga right-hand drive vehicles na mahigpit na pinagbabawal sa batas ng bansa.
Ensure that the vehicles on the road are road safe, no? Roadworthy. Uh, gawing stricto ang pagpapatupad ng batas pagdating sa bagay na to para maiwasan po ang aksidente. At uh, we have to put a stop to illegal activities, mas lalo na kung perpetrated by foreign nationals. No? Hindi sila pwede pumunta sa Pilipinas para maghasik ng, uh, ng illegal activities po nila. No?
Mula rito, sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!